Welcome back to Showtime Rock and Roll!
Miss Rosanna Roces.
Sino yung nag-intro? Pakitayo. Pakitayo nung nag-intro.
Ito, kuya, ano pangalan mo muna?
Ano yung sabi mo?
Ray po.
Ray, Ray, Ray.
Ray daw, si Ray.
Sabi mo taga roon si Rizal, di ba? Alam ko yung bahay niya doon, napuntahan ko eh. Sino nga yung tatay ni Rizal?
Ayan, sino tatay ni Rizal, Ray?
Francisco Mercado. Ang nanay niya?
Francisca.
Ne, Teodora Alonso. Eh, bakit naging Jose Protasio Rizal? Sagutin mo nga. Patay. Murahin mo yung teacher mo, ha? Ako, minura ko teacher ko nung hindi niya sinagot sa akin yan.
Oo.
Oo, walang yan yung mga teacher na yan. Hindi sinasabi yung totoo sa atin eh. Ikaw, taga-roon ka, hindi mo alam. Kayo mga kabataan, huwag kayong makukontento sa itinuturo ng libro at ng teacher. Magtatanong po kayo, hindi masama iyon.
Magsaliksik. Magsaliksik.
Oo, dahil ang mga teacher, they were just repeaters. Tinuturo nila kung anong naturo sa kanila. Hindi na nila itinuturo kung anong gustong malaman ng mga bata. Yan. Isang trivia para sa iyo. Hanapin mo, i-Wikipedia mo, malalaman mo kung bakit. At dahil sinabi ni Pepe na may mami kayo kahit mukhang siopaw, <laughs>